Yo, magandang araw mga parekoy. Panibagong araw, panibagong usapin na naman tayo ngayon. At sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang isang mekanismo na ito kung saan tinatawag itong hydrostatic release unit. So sa video na ito mga parekoy ay pag-uusapan natin kung bakit nga ba ito nakakabit sa ating life raft at sa ating EPIRB. So dito natin malalaman mga parekoy kung paano nga ba ito gumagana at kung ano nga ba ang basic nito, kung bakit ito ikinabit ang bagay na ito. So kung interesado kayo sa video na ito ay huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe sa channel na ito. So eto na nga mga pare ko yung ating HRU or yung ating hydrostatic release unit. So unang-una sa lahat mga pare ko, ano nga ba itong ating hydrostatic? So kapag makakarinig kayo ng hydrostatic mga pare ko, automatic papasok sa utak niyo yan yung ating mga liquid. So maaaring tubig o seawater. Since nasa barko tayo mga pare ko or nasa dagat tayo ngayon, so ginagamit dito ngayon yung ating hydrostatic release unit or yung ating hydrostatic device sa ating seawater. So mamaya-maya mga pare ko, i-discuss natin kung ano nga ba, paano nga ba gumagana ito sa ating diagram. So mas mabuti na mga pare ko na atin itong iguhit para mas maintindihan natin ng mabuti yung ating schematic diagram kung paano nga ba gumagana itong ating hydrostatic release unit. So kapag sinabing hydrostatic mga pare ko, it is the pressure exerted by liquid within rest. So since yung ating device mga pare ko ay lulubog siya sa tubig, so yung tubig na sinasabi natin mga pare ko, ito yung ating seawater. So pag-uusapan natin yan mga pare ko, katulad na rin dito sa ating HRU na nakakabit sa ating EPIRB. So since yung topic natin ngayon mga pare ko ay nakatuon lang tayo sa ating HRU, ay mag-focus lang tayo ngayon kung paano nga ba ito gumagana at kung ano nga ba ang kanyang mga working principle. So kung wala pa kayong idea mga pare ko kung ano nga ba itong EPIRB at saka yung ating life raft, ay pwede nyong panoorin ito sa aking nakaraang video. So ngayon ay pwede na nating sisimulan yung ating schematic diagram para sa ating hydrostatic release unit. So ayan na nga mga pare ko, isang mabilisan lang na guhit para sa ating hydrostatic release unit at i-discuss din natin in layman's term yung ating working principle dito para mas maintindihan kaagad ng mga gustong matutunan kung paano nga ba gumagana yung ating HRU. So ganyan mga pare ko yung itsura ng ating nakita na hydrostatic release unit kanina doon sa ating life raft. So ito na ngayon yung ating sample. So dito mga parekoy, ginuguhit ko na ngayon yung kanyang lubid kanina, yung mapapansin nyo na yung kulay pula. Ibig sabihin mga parekoy, pag kulay pula, yan yung ating weak link. Ibig sabihin yan yung lubid na pinakamadaling maputol sa ginagamitan ng ating HRU. So kung mapapansin niyo mga parekoy, sa gitnang bahagi dito ngayon may isang spring na nagtutulak sa ating center diaphragm ng ating HRU. So dito naman sa kaliwang bahaging ito, mayroon tayong opening at saka sa ibabang bahagi naman na papasukan ng ating seawater kung sakaling ito man ay masubmerge sa ilalim ng tubig. So dito naman mga parekoy, meron tayong spring dito na automatic. May nakatulak siya dito na matulis na isang bagay kung siya yung magpuputol sa ating lubid pag nakareceive na siya ng pressure or yung ating hydrostatic pressure. So ito na ngayon mga parekoy yung ating weak link, yung sinasabi ko kanina na pulang lubid. So ito ngayong ating weak link mga parekoy or yung ating pulang lubid ay siya lang talaga yung nakakapit sa ating life raft sa kanyang position. So once na naputol yung ating weak link mga parekoy, ay automatic na magre-release dito yung ating life raft, since life raft yung ating pinag-uusapan ngayon mga parekoy sa ating example. So etong sinasabi ko kanina mga parekoy, yung ating tinatawag na spring loaded knife. So ibig sabihin mga parekoy, mayroong knife dito sa loob. So syempre matulis yan sa pagkaroon ng load ng pressure mga parekoy ay kaya nang itulak papunta sa ating lubid, at ang tendency niyan mga parekoy ay mapuputol yung ating lubid dito. So gaya ng sinabi ko kanina mga parekoy, sa gitnang bahagi ng ating HRU ay nandito nakalagay yung ating pressurized diaphragm. So dito mamumuo mga parekoy yung ating pressure o yung ating hydrostatic pressure para matulak niya dito yung ating spring-loaded knife. So ipalagay natin mga parekoy na nasa submerged na yung ating hydrostatic release unit sa ilalim ng dagat. So ibig sabihin 4 to 5 meters bago ito gumana yung ating pressurized na device. So 4 to 5 meters below seawater level mga parekoy ay kusa nang papasok dito ngayon yung ating seawater. Since malalim na tayo sa tubig mga parekoy, ay papasok yung seawater dito. At once na napasok yung water mga parekoy or yung ating seawater dito, ay syempre mamumuo yung ating seawater sa loob, at ang tendency niyan mga parekoy ay magkakaroon tayo dito ng pressure or yung ating tinatawag na seawater pressure or hydrostatic release pressure. So once na nakabuo na tayo ng pressure dito mga parekoy, syempre papasok pa yung maraming tubig, so magkakaroon ng overpressure. So yung tendency niyan ay itutulak niya pataas yung ating pressurized diaphragm, at yun na rin ang magsisilbing pagtulak mga parekoy papunta sa ating spring-loaded knife. So ang tendency niyan ay puputulin na niya yung ating weak link at lulutang na dito mga parekoy yung ating life raft, since life raft yung ating example dito. So once na naputol yung ating weak link mga parekoy ay automatic lulutang yung ating life raft sa itaas ng tubig o di kaya yung ating EPIRB mga parekoy. So ganyan lang kadali intindihin mga parekoy yung basic ng ating hydrostatic release unit. So HRU mga parekoy, hydrostatic release unit for life raft of all capacities. So pwedeng pwede siyang gamitin mga parekoy since HRU lang naman siya. So pwede siyang humawak ng kahit malalaking life raft since ginagamit lang naman siya for release unit. So kaya siya tinawag na HRU mga parekoy. So ngayon mga parekoy, yung ating HRU sa madaling sabi ay ginagamit lang siya for emergency operation. So gumagana lang siya mga parekoy pag hindi na kayang ibaba or ipalutang ng isang tao yung ating life raft. So for emergency siya ginagamit. So dito mga parekoy, mapapansin nyo na may alambre dito. So pwede natin itong kalasin at i-release yung ating life raft manually. So ginagamit yung ating HRU mga parekoy pag no choice, no choice na tayo sa ating life raft. So kapag lumubog na yung ating barko at hindi natin na-release manually yung ating life raft for emergency evacuation, ay dito nagagana yung ating HRU mga parekoy na puputulin niya dito yung ating lubid at saka nalulutang yung ating life raft sa itaas na bahagi ng ating seawater mga parekoy. So yan lang kadali intindihin mga parekoy yung ating HRU. So yan mga parekoy yung example ngayon sa ating life raft. At hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section para naman magawan pa natin ng video kung ano pa ang pwede ninyong i-request mga parekoy na handa natin gawin para i-share pa yung ating nalalaman sa barko. Maraming salamat sa inyo mga parekoy. Peace!